Alam mo ba ang nangyaring misteryosong pagsabog sa Siberia, Russia noong nineteen oh eight? Tinawag itong Tunguska Explosion, isang napakalakas na pagsabog na bumagsak sa isang remote forest area. Isang higanteng apoy ang sumabog sa himpapawid, na parang meteor na sumalpok. Pero ang nakapagtataka, walang crater na naiwan. Sa isang iglap, tinabla ng pagsabog ang mahigit eighty milyong puno sa two thousand square kilometers, parang buong lungsod ng Metro Manila nag-flatten. Sabi ng iba, galing daw ito sa comet o asteroid na sumabog bago pa bumagsak sa lupa. Pero may iba ring theories: alien spacecraft, black hole o secret weapon experiment. Hanggang ngayon, wala pa ring solidong sagot. Isang cosmic mystery na nagpapaalala sa atin na kahit isang iglap, pwedeng magbago ang mundo. Follow Sa Dulo ng Kwento para sa mas marami pang kwento ng hiwaga at hindi pa rin nalulutas hanggang ngayon.